Magandang gabi po sa Alexander Lexter Jules. Let's go na. Update na tayo, mga kaibigan. Yes, Dreamscape is saying mapag-ayos pa kaya ni Luna sina Olsen at Liam? Roja the guests. Ngayong gabi na. Ayan, mga kaibigan, that's episode 3? 4, 3. Yeah, that's episode 3. Napanood na po natin, mga kaibigan. Luna was trying to ask Olsen na kausapin na si Liam, but then si Liam ay umalis na po ng La Playa Roja. But then yes, dahil dumating na po ang mga hostage takers, ay hindi na po natuloy ang pag-alis ni Liam Roja, mga kaibigan. So yan po ang katanungan ng Dreamscape, kaya panoorin niyo po yan, paanong nangyaring hindi natuloy at anong nangyari, anong nakita ni Liam at kailangan niyang manatili, o diba? Yes, mga kaibigan, kakasigaw, nasira tuloy ang pinagawang ilong ng idol nila ay meron palang awayang nangyari sa plaza ngayon, mga kaibigan, dahil nga po sa mga taong namintas kay Maymay Entrata saying para lang daw nag-recitation, graded recitation si Maymay sa kanyang acting at hindi raw marunong si Maymay mag-act. Kung kaya hayon, sa galit ng iba, ipinakita yung kasi isa lang naman ang nangaaway kay Maymay dito. So ipinakita nila ang video ni Miss Belle Mariano na gumawa ng acting dun sa Incognito, mga kaibigan. Something na napanood ko din naman and I said, oh, that was really a cool decision of Belle Mariano na I think sinadya na nasaktan siya kung kaya talagang napasigaw siya sa sakit, mga kaibigan, at feel na feel natin yung sakit na para bang totoong pinutulan siya ng kamay nung abductors niya, mga kaibigan. And so, dahil dyan, sabi ko, she did well naman talaga doon sa acting niya doon, mga kaibigan. And so yeah, sabi naman ng kampo ni Maymay Entrata, kala mo ah, kala nyo ah, ang idolo nyo lang ang marunong umarte. Pwes, narito ang arte na ginawa ni Maymay Entrata way back then sa Maalaala Mo Kaya, na nagpataob lang naman ng show sa kabilang ibayo daw, mga kaibigan. So yes, dahil dyan, ipinakita nila yung acting na meron si Maymay.
Dahilan po sa parang na-challenge sila na sabi nyo ha, hindi marunong umarte ang aming si Maymay ha. So kung kaya ipinakita rin nila ang klase na acting na meron ang isang Marydale Maymay Entrata. So kung makita ko po yun, ay isi-share ko po sa inyo mga kaibigan dahilan po sa para makita nyo naman na kung marunong si Belle, marunong din naman si Maymay. And they have their different way of doing things properly sa kanilang acting mga kaibigan because they are not the same person and they have their own specific way paano maging effective artists sa mundo ng showbiz mga kaibigan. Sabi dito na Bishop, paala-ala lang kung gaano kagaling ang mayora namin na si Maymay Entrata bago niyo siya i-judge. PS, ang luha niya ay luha din namin. Hintayin niyo ang pagbabalik niya. Alam ko si Mama Lawrence ang unang pumapalakpak ngayon sa langit. Ayan po, narito po si Maymay. Way back then sa Maalaala Mo Kaya. So, walang lingwahe, mukha lang po ang pinakita, umiyak mga kaibigan. And yes, totoo naman talaga yung acting na yan ni Maymay at talagang nagpaiyak ng maraming manunood sa free TV noon kasi meron pang Maalaala Mo Kaya noon mga kaibigan. So kaya nakita ng marami gaano ka-effective si Maymay on that acting po mga kaibigan. And there's more na ipinakita actually ng mga taga-subaybay ni Maymay at inilapag sa plaza mga kaibigan to show na huy, kala nyo ha, hindi magaling yung Maymay namin ha, meron din siyang kanyang galing. Diba? Meron ditong pinakita si The Shower, may para sa close movie bagay. Ay, sungo nga pala, sabi nila bigyan daw ng pagkakataon na gawin to ni Maymay at saka ni Maris Racal daw po dahil magaling daw po sa karate si Maymay at saka si Maris. Totoo ba yun? Magaling sa acting when it comes to action talaga mga kaibigan. So kung kaya ipinang-share ito ni Shower para makita ni Maymay dahil down po ang internet dito ay hindi ko po ma-share sa inyo yan mga kaibigan. So yes, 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 yes.
Uulitin ko, sabi niya, Diyos ko, next time ibuka mo bibig mo ha, dapat yung kitang-kita pati esophagus mo, bawal na bawal ang mata-mata lang, aroy. Nagalit siya dito, kaya pinakita niya itong video ni Belle Mariano, mga kaibigan. Dapat kasi, ba't pa kasi nag-aaway sila na pareho naman silang mga artista na sabi dito, nahirapan akong patumbahin ang batang to kasi nga kagaya ng sabi ko, kuya, napaka-strong ng positivity niya. I-bash her all you want, attack her all you want, but more than the things you said she's missing, her personality stands out. Daw po yung pinagalitan siya kasi tinuruan siya po ni, nakalimutan ko ang artistang ito, beauty queen na ito. Pero instead na magalit, ay tinawanan lang niya. Let's watch this.
Anong napapansin mo? Smile. Kapag tumatalikod ka, nakangiti ka din. Kaso ang problema, hindi maganda yung ngiti.
Saan ko pinakahirapan?
Kay Maymay! <laughs> Kasi pigil na pigil na po yung tawa ko. Hirap na hirap na ako. Yung mukha mo sobrang flat. <laughs> Hindi kita pinapatawa.
Pero yung sarili ko.
Hindi kita pinapatawa. Stop laughing. Tawa lang siya ng tawa and nakaka-encourage siya kasi parang lahat ng bagay dinadaan niya sa tawa. Anong napapansin mo?
Payat ako. Wala akong puwet. Para siyang ano, para siyang ruler.
Oh.
So, dapat alamin talaga yung angle.
Eh, hindi. Eh, paano pag wala talaga angle? Nahirapan akong patumbahin ang batang to. Kasi nga katulad ng sinabi ko, kuya, napaka-strong nung positivity niya. Huwag ka na mag-rehearse. At least nakita ko rin yung
So yun po ang ipinamahagi ni Bishop, mga kaibigan, when she said, Maymay is such a strong personality daw po talaga. So yes, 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 yes.